Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol. Good afternoon po sa inyo. Gabi na, oh, alas sais na. Dito po kami sa Laguna mga idol. Kung mapapansin nyo, yan. Kung mapapansin nyo mga idol, Laguna to. Ayan yung Alaska mga idol. Kung mapapansin mo, ay, yung, yung Alaska, malapit lang sa Alaska yung project namin. Ay, ito mga idol, tapos na yung solid polycarbonate. Mapapansin nyo mga idol, yan. Yan ang solid mga idol. Kung mapapansin nyo, napakaganda. Yan. Yan, hindi tinipid ng ng tubular mga idol. Yan, dose dose ang pagitan. Kaya kung, kaya kung mapapansin nyo mga idol, kahit saan ako apak, yan. Yan, kahit nasa ano, napakatibay. Yan, kasi six point five ang kapal nito mga idol. Yan. Pre, meron pang isa. Meron pa ako sa inyo nakaligtaan na text crew. Kaya kung mapapansin nyo mga idol, sinilan ko yung mga text crew. Saka mapapansin nyo, ito yung clip namin. Yan. May pagitan ito, walang clip. Ito may clip. Yan. Ayan, walang, pa, walang clip. Ayan, may clip na naman. Ayan, yan. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. nine yung nasa wool. I-ano mo. Ayan, kung mapapansin nyo mga idol. Ayan. Ngayon lang, kanina itong na madaling araw dineliver mga idol yung materyales. Yan, nandito po kami sa San Pedro, Laguna. Yan. Mga idol, yan, finish na naman to. Itong solid polycarbonate. Yan, mapapansin nyo mga idol, may counter kami dyan. Yan. Tapos mayroon din kaming counter dyan. May clip pa kami. Kaya napakatibay. Kaya mapapansin nyo mga idol yan. Walang kaano. Kahit kahit inano ko yung tinatadyakan ko, ayan. Napakatigas, napakatibay. Yung solid polycarbonate sheet. Yan, yan ang tawag nito mga idol. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Good afternoon. Ganda. Yan. Yan, stainless ang gutter mga idol. Yan. Oh, pansin nyo yan, stainless yan. Yan. Kaway-kaway ka, Mark. Yan. Ayan yung isang kasama ko. Dito, dito sa ano, marami kami dito mga idol. Tinambakan ko ng tao. Tapos marami, may dalawang followers kami. Ah, kinuha ko dito, dito sa Laguna. Ayan. Ayan, doon sa kabila, naglalatag. Sa lahat ng mga follower at mga idol, good afternoon po sa inyo. Luzon, Visayas at Mindanao. Ayan. Thank you mga idol. Yan, titingnan natin yung Yung ginawa nila kasi meron din silang ginawa dito. Naghiwalay kami ng grupo. Ako yung tumitira ng solid polycarbonate. Yun sila. Sila naman din tumitira ng ano. Ano, matibay na ba yung andamyo ko? Sila rin tumitira mga idol sa ano, sa yero na may screen at saka may insulation. Ah, titingnan natin mga idol. Matibay na ba yung andamyo ko? Ay, tingnan mga idol, oh. Ang taas. Yan, grabe taas niyan building na yan. Yan, ako rin gumawa niyan mga idol. Kami grupo rin kami. Yan. Ah, titingnan natin. Ayan na, ang hirap na dumaan dito. Eh, mahirap dito pag mataas. Yan. Ako, tumunog. Hmm. Yan ang daan ako mga idol. Yan, mga pansin niyo mga idol. Ay nako, hirap. Ayan mga idol. Yan ang finish na naman dito sa ano. Ang ganda na solid oh. Yan, mapapansin niyo mga idol, liwanag, kintab. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol. Good afternoon po sa inyo. Ay mga idol, yan na yan. Kasi yan, lalagyan daw nila ng ano, lalagyan daw nila ng, ano bang tawag nun? Ah, bilyaran yung area na yan. Kaya nagpalagay si Sir Lito ng solid polycarbonate. Yan. Ganda. Dito lang po to sa Laguna mga idol, mga follower. Ayan. Oh. Yan yung kinaganda ng solid mga idol. Pag hindi mo tinipid yung pinaglalagyan, ayan, dose-dose ang pagitan yan. Kaya wala talagang kalundo-lundo, wala rin kakrak-krak. Kasi meron kaming eco-tip. Ayan itong sinasabi ko sa inyo mga idol na eco-tip. Lalagyan mo ng eco-tip para, yan, protection yan. Okay, thank you. God bless mga idol. Titingnan natin yung kabila. Ah. Dito ako pumito nung nakaraan mga idol. Nag-repair, nag-repair kami nung nakaraan dito. Yan, yung ganda ng court. Yan, mapapansin nyo mga idol. Yan, yun yung ginawa namin yung araw na yun. Ayun, nag-P M si Sir Lito sa akin na mag-repair kami. Kaya nag-repair ako nung nakaraan. Kung may napapansin nyo na may post na may nagpipicture sa akin mga idol. Yan, dito kami nag-repair mga idol. Ang ganda oh. Yan, ang ganda ng court nila. Yan, tingnan nyo. Yan, kami rin gumawa lahat yan ng mga idol. Project ng Perez Cruz Roofing Enterprises. Yan, mapapansin nyo. O, dito na tayo. Ayan ang mga idol. O, halos finish na pala yung mga kasama ko. Ay, ito mga, kasa mga idol. O, titingnan nyo kung mga idol yan. Ang ganda rin ng ano, yung mga tubular. Dosi-dosi rin yan mga idol. Yan, pero yero may screen yan. Double sided ang insulation. Ayan. Ayan mga idol. Oh. Tapos na rin. Ayan, yan ang mga natirang yero mga idol. Ay, yung mga materialis.
Ingat kayo, ingat ah.
Basta.
Ayan. Okay. Ayan oh. Ay, may may asul pa oh.
Oh, may natira pa oh.
Oh. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol.
Update na lang ha.
Ha, paket nga pre. Saan ka dumaan pre?
So, Line in Heaven.
Ayan. Ayan, akit tayo mga idol para makita natin yung gawa ng mga kasama ko. Ayan, tapos na yung pulit. Halos panabay na rin kami. Matibay ba to?
Silang, silang. Yun yun.
Ayun oh.
Tayo, idol.
Ha?
Ayun, baklas na.
Hawakan mo anak.
Baklas naman. Yan si idol, maakyat. Hawak.
Ang hirap. Hirap, hirap pala na akyatan dito. Alanganin yung ginawa nyo. Ayan.
Okay.
Ayan. Baka mapapansin nyo mga idol yan. Yan yung finish project na naman to mga idol, mga follower. Ayos na. Mapapansin nyo, ayan, mayroong wall flashing na. Oh. Oh, yung gamit natin, yung extension, oh, baka mahulog, oh. Hmm. May, may ano to mga idol, kung mapapansin nyo, mayroon tayong screen at saka double sided ang insulation. Ayan. Finish project na naman dito sa Laguna, San Pedro Laguna mga idol, mga follower. Ah. <clears throat> Ganda. Ito yung idol natin mga idol. Idol, kaway sa vlog. Ayan. Ito yung tinutukoy ko sa inyo mga idol na magkapatid na piniim ko dito sa Laguna para makatulong. Oh, para hindi kami kukuha ng maraming tao. Ayan. Dito namin inakyat mga idol yung yero. Yung taas talaga. Kung mapapansin nyo, ang taas niya, no? Ayan. Ayan, mga idol, finish na. One day lang ito mga idol, kasama yung ano, yung solid polycarbonate at saka itong yero na with screen at saka uh, insulation. Yan, stainless din ang gutter mga idol. Yan, kung mapapansin nyo mga idol, kami rin nagkabit niyan. Yan, yung yan, taas na yan. Okay, thank you. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol. Good afternoon po sa inyo. Happy Friday sa inyo mga idol. One day lang to mga idol dito sa Laguna. Okay, thank you. God bless mga idol.